Isang magandang araw sa inyong lahat. At uh, ito, galing na naman tayo sa trabaho at uh, dahil hindi pa tayo nakakapamili ng ulam, ang ulam natin ngayon ulit ay tuna. Igisa natin sa kamatis, sibuyas at haluan natin ng ano, repolyo. So, experiment tayo ulit ng ulam. Galing kasi tayo ng trabaho, panggabi tayo ulit. So, samahan niyo ako. At lulutuin natin. <laughs> Experiment lang. Yan. So, let's go. Kumusta naman ang buhay-buhay, mga kababayan, mga ka-O F W, sa mansulok ng mundo. At uh, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Talagang ganito ang buhay O F W, napakahirap. Pa-comment sa mga katulad kong O F W kung kumusta naman ang buhay, inuulam lagi. Uh, gisa natin muna itong ano, sibuyas, kamatis. <clears throat> uh, wala pa kasing time na ano eh, na mamili ng stock natin, kaya yan muna, dilata. Uh, pwede pagtiyagaan yan. <laughs> Dito sa abroad, hindi porket nandito kami, mga O F W, ay laging masarap ang kinakain namin. Hindi po totoo yan. Isa ako sa mga nagpapatunay. Lalong-lalo na pag yung malapit ng katapusan, nasa kalagitnaan. Minsan, itlog, noodles. Totoo yan, yung mga katulad kong ibang O F W ay makaka-relate dito. Hindi naman lahat, pero marami ang ganyan. Lalong-lalo na yung mga sweldo ay nasa laylayan lang, yung tamang-tama lang. Minsan nakikita nyo yung mga ibang O F W, ang gaganda ng kanilang pinupuntahan. Pag sila ay nagpipicture, nakikita sa social media, sa picture lang yun. Hindi ko naman nila lahat, pero I'm sure, sigurado ako, mas marami. Kasi hindi naman lahat ng O F W ay maganda ang sweldo. May maswerte, mayroong hindi. At saka, tulad ng sabi ko, yung mga O F W na nasa laylayan lang. Kumbaga, minimum wage. Marami nagko-comment na sinasabi, kailangan mag-ipon kayo, mag, para sa ganon, may sa kinabukasan nyo. Oo, totoo yan. Kailangan natin mag-ipon, pero ang hirap. Dahil, uh, siyempre, kung may pamilya ka, ay unahin mo yung pamilya mo. At ang kadalasan nangyayari dito, pagkasweldo mo, siyempre, diretso na sa pamilya, di ba? Wala rin. Masabi mag, <coughs> sorry, madaling magsabi na, oo, mag-ipon ka. Totoo yan. Itatanong ko sa mga katulad kong O F W, yung mga nasa minimum wage ang sweldo. Di ba? Mahirap mag-ipon sa totoo lang. Uh, kasi minsan mayroon akong mga ibang vlogger na sinasabi, kailangan mo mag-ipon, ganito, ganyan. Mayroon pa sinasabi rin na percentage na maiwan daw sa sweldo. Madali lang magsabi eh. Pero in reality, katotohanan, ang hirap mag-ipon. Kaya kung ikaw ay may magulang, nanay, tatay, na nasa abroad at tinutulungan ko kayong mag-aral, yung mga ba, mga taga sa atin sa Pilipinas, mag-aral kayo mabuti at saka make a value of them. Dahil ang hirap kumita ng pera dito sa ano, sa ibang bansa. Hindi po pinupulot ang pera dito. Ang hirap mag-ipon. So, silipin natin. Igisa muna natin to. Yan. Yan na. Kaya alam na yung repolyo, katalo na yan. So, hindi ko naman nilalahat ng O F W. Pero yung mga O F W na ang sweldo ay tama lang, kumbaga yung nasa laylayan, minimum wage, ang hirap mag-ipon. Kasi siyempre, unahin mo yung pamilya mo. Kapag kasweldo, papadala mo na, wala rin. Wala rin, mayroon siguro may iwan pero konting-konti. Kaya karamihan sa mga O F W ay kapag nagbabakasyon ay Kunti lang ang dala o meron pa wala. Kasi nga lahat pinapadala. Pa-comment below kung totoo yung sinasabi ko. Hindi ko nila lahat, pero tingin ko mas marami. Kasi nga, pero kung ikaw isang professional, syempre, mas malaki ang mga sweldo mo. Ikaw isang engineer, nurse, doctors, o ibang mga professional work, siguro mas madali kang mag-ipon kasi nga malaki ang sweldo mo. Pero kung ikaw isang O F W na nasa laylayan lang ang sweldo sa mga coffee shop, restaurant, mahirap. Yan ang katotohanan. Ako, isa ako sa mga nagpapatunay niyan. No, totoo yan. Pa-comment below mga ka-O F W kung totoo yung sinasabi ko. Kaya, pag sweldo, yan. May O F W, makakain ng masarap. Pero pag kalagitnaan na yan, sigurado ako. Yung sinabi ko kanina, noodles, itlog, hindi nawawala yan. So ayun, kumukulo na. Nilagyan ko na rin ng asin, konting paminta at saka pampalasa. So, pwede nating ihalo yung repolyo. Mukhang marami pero pag nalanta yan, konting-konti lang yan. At para makakain na tayo. Ayan. Ano lang naman yan eh. Uh, diskarte lang. Kailangan ganyan ang buhay O F W. Kailangan minsan magtipid. Marunong dumiskarte. Minsan nga kung pag nagluluto ako is uh, pangat-pangat. <laughs> Tawag ko doon pangat. Pangalawang init, pangatlong init. Uh, para, kasi kapag nagluto ako maramihan, yan na, nilalagay ko na lang sa ref. So, totoo yan yung sina- mga sinasabi ko dahil naranasan ko mismo. Makikita nyo yung may isang O F W, ang ganda ng lugar na pinupuntahan, ang ganda ng picture, sa kanyang background, yun lang yun. Pero hindi ko na, tulad sabi ko, hindi ko nila lahat. Pero I'm sure mas marami yung mga Pilipino na ang hirap mag-ipon. Dahil lalong-lalo na sa mga minimum wage earner, yung mga O F W na nasa laylayan lang. Pa-comment below again kung totoo yung sinasabi ko. Ayun, pwede na. Uh, luto na. At uh, halika at samahan niyo akong kumain.
Ayos! <clears throat> Silipin natin. Yan yung ulam natin ngayon. Ayos na ayos na yan. Katalo na sa akin. Ikaw ba? Nasubukan mo na rin bang nag-ulam ng ganito? Tuna, ginisa sa kamatis, sibuyas, at hinaluan ng repolyo. So, halina kayo at samahan niyo akong kumain. So, ito, okay na. Halika at samahan niyo akong kumain. Ito na yun, ha. Kita. Gis, ginisang gulay, repolyo, sa kamatis, sibuyas, at saka sa tuna. So, samahan niyo ako. Para sa ganun, pagkatapos natin kumain, konting social media, tapos tulog, bukas, trabaho na naman. <clears throat> Talagang ganyan buhay O F W. Meron tayong isang orange, tsaka saging. Katalo na yan. At saka <laughs> konting natira na manok. Nung isang araw pa yan, nilagay ko lang sa ano, ref. Oh. Ayos. At uh, mga kababayan, mga ka-O F W, nag-uulam ka rin ba ng ganito? Wala pa kasing time na ano, mamili ng abasto. Ayos na ayos. Siguro sa day off. Pero medyo matagal-tagal pa. Siguro yung niluto ko yan kanina, baka tatlo kong kainan yan. Marami. So, ayos na ayos. Katalo na. So, mga ka-O F W, pa-comment below kung totoo yung mga sinasabi ko na ang hirap mag-ipon isang O F W, kung ang sweldo ay minimum wage, yung nasa laylayan lang. Dahil uh, ang alam, porkit nandito sa abroad ay maraming pera. Hindi po totoo yan. Pero ang sabi ko, kung ikaw ay isang professional, magandang trabaho mo, mas madali ka talaga makaipon. Pero kung ikaw ay isang O F W, minimum wage, nasa laylayan ka, ang hirap mag-ipon. Napapatunayan ko yan dahil ganyan din ako.
Totoo yan. Dahil minsan nga, sinasabi nila, ang tagal-tagal mo na sa abroad, ganyan pa rin ang buhay mo, di ba? Di nila alam, lalo-lalo na kung yung isang O F W ay nagpapaaral, siyempre every month yan, walang matitira talaga. Alam ko yan, dahil uh, galing ako sa minimum wage, ang hirap. Ang hirap mag-ipon. Hindi mo pa tatanggap yung sweldo mo, sinusulat mo na kung paano mo hati-hatiin para sa ganun magkasya lang. Dito sa abroad, bilang isang O F W, maraming nagtatagumpay, maraming hindi. Maraming nasisira ang pamilya, totoo yan. Kapag ni isang O F W ay mahinang loob, namiss na yung pamilya niya, hindi nakatiis, sigurado, sira ang pamilya. At ang maging kawawa ay yung, siyempre, pamilya, anak. Kung meron man anak, totoo yan. So, paano? Kakain muna ako at uh, again, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Ginagawa ko lang itong video na to as my remembrance in the future, someday. Dahil uh, mahilig din akong kumuha ng videos. Kasi pag nagpurgod na, wala na. Alaala na lang. At kagandahan, i-upload ko sa aking YouTube channel for lifetime na yan. Kasi uh, ano lang, kasi libangan. Kaysa naman yung maging libangan ay yung iba. Alam niyo na ibig kong sabihin. At least to, remembrance someday, makikita talaga yung buhay ko dito. Kung ano yung inuulam. Actually, gusto kong sa susunod siguro, gusto kong i-detalye yung buhay ko within one month, kung ano yung pagkasweldo, kung ano yung inuulam ko. Kaso nga lang, iniisip ko kung paano. Para sa ganun malaman din ng mga ibang May kamag-anak, may asawa na nandito sa O F W, ni isang O F W, sorry, na hindi lahat ay laging masarap ang kinakain. Totoo yan, tulad ng sabi ko kanina. So, kain muna ako. Maraming maraming salamat sa pagsama. Again, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. At uh, pasupport naman ang channel ko. Like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. So, paano? Kain muna ako. Have a nice and great day to all of you. At kita-kits sa mga sunod kong mga videos.